Ngayong single na naman ang Kapuso star na si Heart Evangelista, hindi maiiwasang malink siya sa ilang personality. Mula sa Legacy co-star na si Sid Lucero at pati kina Senator Chiz Escudero at Pangulong Aquino. Si Heart may paglilinaw. Makichika kay Cata Tibayan.
Kitang-kita ang kakulitan ng legacy stars na sina Lovi Poe, Heart Evangelista, Alessandra De Rossi, Geoff Eigenmann at Sid Lucero sa kanilang live chat with their fans. Kahit malapit nang matapos ang kanilang telebabad soap, ang legacy raw na naiwan sa kanila ng show ay ang barkadang nabuo nila. Marami pa raw dapat abangan sa legacy dahil intense raw ang pagwawakas nito.
Siyempre, alam naman natin kung gaano kamahal ni Inigo si Diana. Tingnan lang natin kung paano niya mapapalaglag yung puso ni Diana.
Sa mga ngayon na tumutok, sayang, you missed half of your life.
Si Heart, very thankful sa kanyang co-stars dahil sa suporta raw na ibinigay ng mga ito noong mag-break sila ni Daniel Matsunaga. At ngayong single na siya, bali-balitang may mga bago na raw siyang dinedate. Una ay ang co-star niya na si Sid. Marami kasi ang nakakapansin na naging close ang dalawa sa set.
Maganda rin friends for no complications.
Hindi naman itinanggi ni Sid na humahanga raw siya kay Heart.
My type is <laughs> Chinita, plus the fact that she's mixed Chinita, she's, uh, ano ba, um, she's half Spanish, half, half Chinita. That's my type talaga. <laughs> Yeah. Yeah, she's beautiful.
Usap-usapan din na napapadalas daw ang pagko-coffee ni na Heart at Senador Chiz Escudero.
It's nice to talk to him, ganyan, kwento-kwento, ganyan, about everything. Maganda lang yung mga pinag-uusapan lang, pero it, it, not necessarily we're linked romantically.
Ang sagot ni Chiz.
Ano ba talaga sitwasyon mo? <laughs>
Wrap up na, di ba? Magandang umaga.
Oo. So, friendly lang, friendly.
Magandang umaga.
Maraming salamat at uh, yan, napanood na ating mga ka-heart.
Bukod kina Sid at Senator Chiz, hindi rin nakatakas na ma-link si Heart kay Pangulong Noynoy Aquino. Nirereto kasi siya ng mentor niyang si Senadora Miriam Defensor Santiago sa Bachelor President.
One time lang yun, nung dati pa yun sa wedding, niloloko lang nila ako. Pero hindi talaga. Anything that has to do with um, settling down or being committed to someone, napapressure ako, di ako makahinga. So, I don't like to entertain those ideas first.
Cata Tibayan updated sa Showbiz Happenings.